Good morning, morning mga tropa. Punta tayo doon sa bundok. Tayo magtatabas. Ayan, day 1 natin dito sa probinsya. Okay. Yan, dito na tayo sa pababa sa ilog.
Kaya pa kaya, ari, isang ikot pa gayon.
Ng
Bago ikot ulit pabalik. Ano? Di ba, pagdating din eh, ikikilo. Dito, daan, papagayon.
Ilog. Lamig.
Aba, ay may sinaing na.
Ay, mainit na yan.
Anong ulam niya?
Ewan.
Bakit walang kumuha ng ano ngayon? Walang bumaling pambiling ulam?
Dito na tayo sa ating tabasin. <clears throat> Check natin, check. Marami na silang natabas. Maluwang na. Ibig sabihin, mga punong aray, titira. Ano pa? Paano na yan?
Tutumbahin nila yun eh. Wala lang nagpukan baka sa huli.
Ha?
Baka huli ang pukan nila.
Ayo. Linis na siya. Linis na.
Ang ganda na rin kung masisilab ang gandang kainin na.
Maghahanap po kami ng mohon. Kuha ng boundary. Ayan. Ahon muna tayo. Ah, sir. Halos tapos na pala nila ng tabas. Mga puno na lang yung natira. Puputulin na yung mga puno. May mga niyog pa, sir, oh. May niyog pa. Ano rin, malaking puno na rin. Diretso. Oo, gani. Yeah. Malaki.
Banay-banay.
Ah. Wala kayong mapapalagari dito? Ha? Yon?
Palkata.
Di pwede yun? Ah, dito na po, pag-iyon. Yan.
Sir, yun daw malalaking puno na to, ano? Hindi nakasama sa makakaingin ng katutubo. Uusap na lang, sir, tayo ng maglalagari para maitumba yung mga punong malalaki. Papalagari na lang tayo, sir. Pero hindi po, sir, pwedeng gamitin sa bahay. Hindi rin pwedeng ulingin yung iba. Po, itutumba lang, sir, para maging malinis yung lupa. Ayan. Yan, sir. Diretso pa dyan yung lupa. Doon. Ilog pa yan, sir. Yan, malinis na to. Puputulin nila yung mga puno.
Ito, maraming gawain pispan.
Diyan.
Ba't hindi pa pala sila nakakaipon? Siyempre, ano?
Ha? Yes, sir. Oh.
Yan, maganda magawa ng ano, pispan, swimming pool, bago pag-akyat mo dun ay, oh, ibabaw ay tinanong mo ha. Kailangan yung magbaytang-baytang ka paakyat.
May hagdan na, no?
Maghagdan ka paakyat.
Dito ang ano, dito ang camping site.
Patag na patag yan eh.
Kaya nga. Pero, hindi nyo na kailangan bumili ng kawayan. Ang daming kawayan. Oh, ayun yung lupa, oh. Puro kawayan. Ito na, sir, ang boundary. Pagayo, pataas. Punta doon. Ito yung ilog. Yan. Yeah, mga tropa. Day 3 natin dito sa probinsya. Luto tayo ng pang-ulam ng operator. Kaya nagprito tayo ng tilapia. Nasunog yung kabaw. Malakas ang apoy. Ayos lang yan. Yeah. Tapos lagang baka. Eh, pata. Okay. Yan, punta na tayo sa ating pagpapabuldoser. Dito na tayo. Dulas ang daan. Dahil tayo nakaahon. Kalboy. Yan, lalakarin na lang natin hanggang doon sa property. Yan. Hakutin natin yung ating mga bitbit.
Ay, mga katropa, dito na tayo. Layo ng lakad ko. <laughs> Pabalik tayo doon sa tricycle. Kukuha tayo ng katutubo. Ang layo. Ayan, lakad tayo dito. Hindi natin maiahon at madulas ang daan. Nabasa kagabi. Yan, tiyaga muna tayo paglalakad. Yeah. Kuha tayo ng merienda. Oh. Banana ice, baby. Katropa, naulan na. Okay. Dala na tayong uloy. Ayan, ang dami. Ating mga gamit. Sibata tayo sa ano, baka tayo abutin doon ng ulan ay madulas ang daan. Okay. Good morning, mga katropa. Ayan, day 3 natin dito sa probinsya. Ayan, punta tayo bundok. Bisita natin yung pakaingin. Ayan, good morning, good morning, good morning. Anong isda yan?
Lagidlid po.
May tayo ligidlid. Papain natin sa katutubo.
Ano pong ginagawa nila?
Ng talong. Panlaos sa sinigang.
Ba, maganda ang kamatis, ano?
Mm.
Akala ko may isang, ayun.
Meron na tayo talong. Tama na. Baka mahuli may-ari. Yan! Papunta kami sa Kaingin. Ayan, papunta pong Buenavista. Ayan, binabagtas po natin ang Barangay Royal, Barangay Road. Hagot! 120!
Kaya niya yan.
Aw! Para nag-aahon sa Tagaytay. Ba, kaya ano? Para naman pala. Aw. Dito ang karsada, may garden. May garden sa tabi. Kaya pa? Bali, wala pa eh.
Primera yun.
Kaya nga eh, dalawa tayo eh.
Wala. Maaga maiinom ang ating tubig.
Ha?
Maaga natin maiinom. Sisip tayo eh.
Putik. Putik! Dito na tayo sa Ilog Kasulang. Ha? Oh.
Yung kay Rex.
Yan, dito na kami.
Ihaw tayong isda. Yan, ihaw tayo isda. Ihaw na may apoy. Hindi tayo ilog. Mga katropa, andito tayo ngayon sa may ilog. Ayan. Ito yung kakainin ng mga katutubo. Isang talyasing kanin na to, isang talyasing sinigang na isda. Ayan. Sama natin yung mga bata. Yun! Yun, nangunguha na sila ng dahon. <clears throat> Boodle fight na ito. Oh. Damay. Pero yung mga ano.
Hindi, baka malaglag ito. Amo, kita ka kwenta. Tapos na madali ka diyan, ma. Kangan, kama, dapat pagtuloy. Kangan. Sila, sila.
Yan, mga katropa, nangunguryente mga mangyan. Mga katutubo. Nangunguryente. Daming huli. Kain na tayo. Sarap ng isda, inihaw. Sawsawan.
Tama, may taklob sa jayo.
Dalawa yun nun.
Kaya sir, pinuputol ang mga puno.
Hindi nga, maiilang nga niya. May tali pa dito sa kabila, wala.
Kaya sir, maliwanag na. Pawis na eh. Palaban na rin din ay. Kinain naman ah. Pawis na si Kuya D. Yan. Pa. Taas pa. Ayan. Okay, kakunti na, sir. Ayan. Hingal din.
Ayan. Dito na ulit tayo sa parking. Ito na yung daan. Pagod.
Anong mangyayari doon? Baka wala din.
Ay, ang mga nakaupo eh. Wala rin yun.
Dito, iba-iba dahil ito yung mabuhangin.
Ano to, natambakan na o sadyang, dapi?
Sadyang buhangin din yan.
Kung tinig ka dinadala yung mga budget ng flood control na wala namang project. Mapapakinabangan.
Itukod ay di ba ang karsada?
Tiyo, ano, dapat ang budget do sa flood control dito na lang nilalagay, no?
Oo.
<laughs> Ay, hindi nila makukurakot pag din eh.
Ari ang baywang hantek?
Hindi pa ho. Baywang hantek din.
Isa rin, are.
Ah.
Yung pinakang mas maliit. Dito. Sabi ko, figuran eh.
Mano-mano ang?
Pagpakakanal, pagpapala.
Ah.
Kailangan maalis yung tubig na nadaan sa gitna eh. Dapat na yun.
May ano ka rin, lampasan?
Wala. Kwan yan. Hindi man ilog yun eh.
Ulo lang yan ang sapa eh. Ano bukal?
Lalim.
Wala, patay yung isang kawayan, may pag-asa. Mabuhay, pero yung iba, oh, patay. Ayun, meron mga bigat eh.
Tayo sa Tungloy. Ahon. Ahon, 120. <laughs> Kainain naman ah. Pagbalik dapat nakaraptor na. Ah, puro.
Kaya ano nga, ano yung engineer na babae? Sadya yan, ano, sadya lang yan, magsalita. Ay, hindi. Gawa ng malaki pala daw ang tambakin. Oh, ay ano, nakagayan lang siya pero.
Parang sa mo itong kita ko dyan mo.
Yan. Malapit na tayo sa papuntang Tongloy Lake. Ari na yung daan papuntang Tongloy Lake. Ay, muling nakarating din eh. Kinain naman ah.
Yan. Mga katropa yan. Papuntang Tongloy Lake. Doon ang daan, papunta roon. Tongloy Lake. Muli nakarating dito. Thank you, Lord. Ayan. Dito na tayo, Tongloy. Ayan, abot na rito yung karsada. Ay, thank you, Lord. Thank you. Nakarating sa Tongloy. Muling nakarating sa Tongloy. Ayan, ang ganda ng karsada. Dire-diretso na yun hanggang doon sa school. Yan, ito yung mga katutubo.
Alis, ano? Dahil hindi naman din inabot ko kanyang asawa eh. Nagkakuha nagkaroon pa babae.
Ayan, ma, oh. Tama, oh, ang ganda na ng daan nila, oh. Pupunta doon sa school. Yan.
Ay, ano eh, meron na sila doon. Magpandemya, nag-ahonan nga lamang.
Paahon.
Magtago na eh.
Karting uli.
Oh, malalim na rin ang hulugan ng mga.
Andito na tayo school ng Luyal. Tongloy pala. Sitio Tongloy Elementary School. Ay, thank you, Lord. Yo! Karting uli.
Ulit na budget, bigla ko yung tayo na ko.
Gawa sila ng CR ng school. Ayan, luto na sinaing. Isang dalyasi naman ay. May gulay pa daw. Ayan. Tanghalian na.
Tago pang normal tayo. Tasa! Plastic naman yan ay. Ano ito?
Ha? Wala pang boyfriend? Wala. Ayun, siguro yun.
Ayan, mga tropa. Pabalik na tayo ng Luyal. Tapos na yung ginawang CR. Ayan. Gagayak na kami. Palusong uli. Ayan, mga tropa. Dito na tayo sa pier. Charge na tayo, charge. Ayan. Pa. Uwi na tayo ng Batangas. Maalon. Maraming pasahero. Uwian. Long weekend. Kaya-kaya yan. Sakay na tayo ng Ocean Jet. Okay. Nandito na tayo sa loob ng Ocean Jet. Ayan. Okay, thank you, thank you, thank you. Medyo maalon, oh, mga tropa.
Mga katropa, dito na tayo, Tanauan. Thank you, thank you. Hanggang sa muling pagbiyahe. Thank you.